Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. Ayan, nandito po tayo sa Kambingan. At ang ating kambingan po ay tinamnan po namin ng mga arambutan. Kaya ayan po, namumunga na po ang ating mga arambutan. Ayan po, yung iba ay maliliit pa lamang, pero tamnan po yan ng arambutan. Ayan. Meron din po kami mga tanim na mga vegetables po. Ayan, mga rambutan po yan. Ayan, langka po yan. Yung malaking kahoy doon, langka po yon. Ayan, langka yan. Mga langka yan. Ayan po, pati mga langka ngayon ay mahal na po. Ayan, mayroon po tayong mga kalabasa po yung mga tinanim dyan. Ayan. Yung malalaking kahoy pa. Ay, mayroon po din tayong, uh, ano bang kuha ng kardis. May kardis po tayo dyan. <laughs> Diyos ko po. Ay, wa. Andyan ang ating aso. Namamasyal din. Ayan, mga kalabasa po ata yan. Ayan po. Ganyan po ang ating mga arambutan. Hopefully, lalaki na. Andyan po ang ating kubo. Andun po katabi po niya ang bahay po. Yung dating uh, babuyan natin na ginawang kambingan na po. Ayan, mayroon po tayo ditong natakpan yan po ay binhi po. Ito cauliflower po ata yan. Binhi po ata ng cauliflower at iba pang mga vegetables. Ayan po. Kasi marami po tayong manok. Kaya ayan po, well secured. Yan ang ating mga rambutan. Ayan po, ikot-ikot. Ay, yung iba po, marami na rin pong bunga at hinog na din po ang ating rambutan. Kaya ayan, pulang-pula na, tuklapin po yan. Matamis-tamis at malaki po ang laman. Ayan, kaya kagandahan po bago magtanim ay alamin po kung anong klase o anong breed po ng, aram, ng rambutan po ang itatanim nyo. Kasi yung mga luma dati yung mga hindi tuklapin. Ngayon, marami na po. Ito po tuklapin at malalaki po ang laman.
At higit sa lahat, matamis pa po. Ayan, dito sa Salcedo, Ilocos Sur po, marami po at matatamis po ang aming mga rambutan. Ayan, nandito na naman po tayo sa ating kambingan. Ayan po ang ilan sa ating mga kambing. Yung isa po dyan, ganyan, walang cover. Pero sa kabila po may cover. Ayan, hindi pa po nalilinisan ang ating kulungan. Ayan po, ang first anak po ng ating isang Boer line. Ayan po. Kaya medyo malaki-laki siya at nahihirapan po yung nanay kasi sobrang laki po. Ayan po yung nanay niya. Ayan. Malaki po. Malaki pa ang tiyan niya. Pero iisa lang po ang anak. Ayan po. Enjoy na enjoy. Nap-, napakasaya po sa piling na unang anak po ng ating mga may breed na kambing. Ayan po. Ayan, may bago din pa tayong panganak pero native po ito. Ayan. Yung iba ay nandyan lang sa gigilid. Ayan yung mga bago. Pero ang, ang, ang lilikot na. Lalakas. Ganyan po pag mga native. Ayan po.